Hello. Airport na.
Ladies and gentlemen, it's been an honor to have you with us today. We have landed at Incheon International Airport.
Hello. Airport na. And look at that. Kung gaano kakapal ang tao. Ang daming tao. Buti ay maaga kami. So, anong oras na ba, Dad? 8 o'clock. 8:30. 8:30. Dumating kami. Kakarating lang namin actually. So, 1 o'clock pa yung flight. Sobrang haba na nung ano, no, buffer time. Pero buti na lang kasi in-anticipate namin sobra talagang daming tao. And look at that, sobrang daming tao sa first terminal. Hello! Nanay, pagod na?
Pagod na, no? Hindi na nakaupo na.
Upo na. Ako na sila nanay. MJ! Lapit na mag-board. Ayan. So, excited kami pero natatakot din at the same time kasi nga injured ako. Tapos, -7 daw ang Seoul. Although sa Busan, -1. So, okay lang kung negative na ganun lang tapos hindi mahangin. Pero for sure mahangin pa yun. So, kinaya naman natin dati yung ako dati, di ba? Ganun din, negative. Hindi naman ako masyadong sakto lang, di ba? Pero, ewan ko lang.
Let's see. Let's see this time.
Kung ginawi na kami, ibig sabihin matanda na kami. <laughs> Sabi ko kala nanay, kapag hindi nila kinaya, at least manlibot nila yung hotel. <laughs> Okay. Sige, sama kayo.
We will be landing shortly. Please fasten your seatbelt. Thank you.
Ladies and gentlemen, it's been an honor to have you with us today. We have landed at Incheon International Airport. Please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. Be careful when opening the overhead bins, as items may fall out. Thank you for choosing Korean Air, a member of SkyTeam, and we hope to see you again soon.
입니다. 오늘 항공기 연결 관계로 예정보다 늦게 도착했습니다. 이 점 양해해 주시기.
So, ayan. Nakuha na namin yung mga luggages. Ayan. And look, nakaupo pa rin ako. <laughs> Naka-wheelchair. Nakakalakad naman, kaya lang ayoko stretch mabuti yung paa ko. Baka mamaya humigay. Eh, first day pa lang. So, hinintay namin si MJ. Bumpy yung ride. Pag talagang gabi yung flight, medyo ganun. So, mas maganda talaga sa umaga kung ayaw mong maturbulence. Pero okay naman. Okay? Nice to see you. Ito na lang ako, Dad. Pumasok na kayo. Okay. MJ. Nasaan na tayo? Nasa Train to Busan na kami. Wow. Actually, Ricardo Verzosa na.
Hindi namin expect. Sobrang lamig. As in, walang sinabi yung Sapporo. Masakit sa balat.
Sakit sa kamay.
Yeah. So, bawal maingay sa train. Kaya bumubulong. Mga 12, ano kami makakarating na 1:13 p.m. sa Busan. Anong oras na ba? Ano na? Aga pa. 10:47 pa lang, 10:28 pa lang kami nakaalis ng Seoul. So, 1:13 p.m. yung dating sa Busan. Express. Nanibago kami kasi ito na yung pinaka-bullet train nila kumbaga, di ba? Best pa rin yung bullet train ng Japan. Medyo pang probinsya yung level nitong ano na to. The reason bakit ayaw namin pumunta from Hakodate to Sapporo. Parang ganon yung feel, no? Ganon siya. So, hindi siya talaga yung bullet train, bullet train. Pero, yeah.
So far, smooth naman.
Oo.
Hindi kagaya ng sa Hakodate.
Nahirapan lang kami sa luggages kasi wala nang space na paglalagyan. Ayan. Sobra pagod din sila. Tingnan mo si nanay.
Puyat lang din kasi.
Papahinga kami pagdating sa hotel. At iko-condition muna yung katawan namin. Kulang din kami sa panlaban sa lamig. Hindi kami naka-heat tech sa loob. Okay, mamaya ulit. Ayan, finally! <laughs> Mga ka-KKKs, nakarating din kami sa hotel after paikot-ikot. <laughs> Ang ending, nag-taxi din. Not bad naman actually. So, nasa room na kami. After, ngayon, two rooms kami. Ito yung room namin. Maliit lang actually, pero good for 3 na. Eto. Pakita ko.
O, pagpasok, of course, room. Pasok, merong maliit na cabinet. Okay, may mga slippers. We're not supposed to bring slippers inside. Or shoes inside pala. And then, merong, ayan, may pa-coffee, may green tea. Yeah, there's a slipper you can use. And two beds, one double, tsaka one single. And ito yung view natin. Seaside ba yan? <laughs> Ayun oh, may sea. Yun lang yun. Mas kita ka Ralph siguro. Ito, dito kita. Ano? Konting sea. <laughs> Ayaw daw ni MJ ng
Pero ano?
ano. Ayan. So, maliit lang siya actually. Pero, nice naman, malinis. Ikaw na, baby. Masakit yung legs ni mommy. Ayan. May pa-water sila. Nasa cabinet, be. Sa cabinet po lagay. And then, ito yung CR. So, CR. So, merong hair dryer. Ayan. May maliit na lavatory. And, this is what? Toothpaste? Or hand wash. Okay. Liquid soap pala yan, oh. And then, there's conditioner, body wash, shampoo, basic. Okay? And may bathtub. Pwede ka magbabad. And, ito yung CR. Okay? So, ayun. So, we'll be staying here for 2 nights. And then, we'll go back to Seoul. Grabe, nasa kami kanina pagbaba namin ng Seoul <laughs> station. Grabe, ang lamig. Ito, bearable yung Busan actually. Parang Japan lang winter. Pero dun sa Seoul, grabe. Parang nung nag-Philadelphia ako and Denver, ganun yung feeling. Ang sakit sa balat ng lamig. Okay. Mas forgiving yung weather sa Japan pag winter. Okay? So,
Side.
May seaside pa din. Ayaw ni MJ.
Yun pala.
Okay, so samahan nyo kami. Magpapahinga muna kami mga kakikikis. At halos 24 hours na kaming <laughs> bumiyahe. <laughs> So 6 p.m., 7:30 p.m. kami umalis kagahapon sa bahay, di ba? O anong oras na ngayon? What time is it? 3 o'clock?
4:30 in the Philippines.
4:30 na in the Philippines. Oh, diba? So, konti na lang talaga 24 hours. For sure, pagod yung mga senior namin kasama, si nanay at saka si tatay. Ako nga eh, buti kinaya. Thank you, Lord. Kinaya ng tuhod ko. Ayan. Okay? So, later ulit.
Hi!
<laughs> Labas kami. Bili lang ng pangpatigutom.
Pagkain. Mommy's favorite number. Mommy's favorite.
Floor. Natap napadpad. 13th floor. <laughs> Lucky number.
Lucky number. Kasi hanap din tayo ng ano.
Ang ganda, 'di ba? You know, doon, pagtawid na doon, beach shore na yon. Pero kakain muna kami, ang lamig eh. Tapos nag 7-Eleven na si Daddy. Ayan, bumili muna kami ng water. Mamaya pakita namin kung ano yung nabili namin. So, 7-Eleven. May Subway din. Yan, pero yan, ito yung hotel namin. Best Western. Dito kami nagstay. Yan, katabi lang yan. Subway, tapos 7-Eleven.
Mami, oh, parang may sila.
Saan? Lamig eh. Paano ka mag-ice cream?
Ice cream nasa.
Yan, ice cream ka? Gusto mo maka-ice tayo?
Maka-ice na ako!
<laughs> Okay, ginaw! Ayan. Ang bilis lang namin. Ang lamig talaga sa labas. Yan. Ito yung mga binili namin sa 7-Eleven. Gimbap. Dalawa dapat eh. Hindi tinignan ni Ralph. Expired na pala. And then, try namin. Actually, sabi ni Daddy, hindi raw ito maanghang. Pero may sili oh sa drawing. So, we'll see. <sighs> Ramyun. And then, oh, try ko naman to. Kasi ito yung pinagmamalaki ng South Korea eh. Yung mga yogurt drink nila.
If it's spicy, I have milk anyway, right?
I tried the vanilla. Sakto lang. <laughs> Yung vanilla. Ayun. And then, binili ko si MJ nito. Chocolate. MJ, you want to try? Chocolate waffle.
Yeah.
Yan. And then, ito rin, yung mga nakikita namin sa K-drama. Yan, tatry. And ito yung pinakamahal sa binili ko. Actually, magkano tayo? 20,000 plus 1 eh. So, mahal din. Ayan. Ito yung pinakamahal, 6,500. So, this is like mga 280 pesos, ganyan, 270-ish. Pero mahal naman talaga yung ganito. <laughs> Okay, so yun lang. Maliit lang yung 7-Eleven sa baba. May isang 7-Eleven doon, nakita namin yung Starbucks. So, try namin. But again, let's start first with the small food, yung mga ganito, para mas ma-appreciate natin. Hindi yung bongga agad, diba? So, mahaba pa naman yung stay namin. Okay? Hello, ayan. <laughs> First day, tapos na yung first day namin. Nakatulog kami, grabe. Anong oras na ngayon? Ano na? 9 o'clock na ata? Ano ba? 9:25 na ng gabi. Yun. Sobrang pagod talaga, grabe. Ayun, natulog kami. Sabi namin saglit lang, magdi-dinner kami. Hindi na nagising. Actually, nagising na ako kasi kumatok si Ralph and sabi bibili daw ng pagkain sa 7-Eleven kasi nagugutom sila. Oh my gosh, napagod. Okay, so bukas na talaga yung start ng araw. Okay, so tama. <laughs> Tama yung guess namin na mangangarag kami sa first day and di na rin namin, wala na rin kaming halos magagawa. Okay, so ayun lang. Thank you sa pagsama sa amin sa araw na to. Hopefully, nag-enjoy kayo sa panonood ng aming adventure dito sa Korea, South Korea, during our first day. And we are here in Busan, South Korea. Okay, see you again. Bye-bye.